Kaya mga bossing, dito sa may brand new ngayon, sa may Peak Shoes mga bossing, no, naabutan tayo ng ulan, kaya dito nagpatila muna tayo. Dito sa may Peak Shoes, yan, naka 40 to 50% discount off yung mga sapatos bossing. Brand new tayo ngayon bossing, dito napadpad tayo kasi gawa ng maulan sa labas, no, dito makalis. Bossing ko, bago ko umpisahan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, please subscribe yung YouTube channel, papatamztv. And then, pindutin niyo yung bell icon mga bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog. Katulad to, 50 to 40% discount off dito sa may Peak Shoes, Farmers Cubao, third floor, umpisa na natin, let's go. Naka 50% discount off to mga bossing. Ito na pinaka-price niya, 1,559 itong Peak Shoes nito, brand new. Ang ganda ng color yung pangilalim. Isa pang Peak Shoes dito na triple white. Ayan, baka nasa kon dito, di ba yan? 1,559 din siya mga boss. Isa pang triple white dito. Ayan, 1,559 din siya. Mga ano, comfort shoes na Peak. Ayan. May nakita ang presyo bossing, baka nasa 1,559 din siya. Ayan. Nakasale naman to sila. Ayan o. Peak Shoes. Isa pa ditong yun, 1,559 siya. Ganda ng colorway. Isa pa dito. 50% discount off. Nakalist ito bossing ha. Ito na yung pinaka niya. Ito na yung pinaka-price niya. Saan yan? 1,559 din siya. Ayan. Sulit ng mga Peak Shoes dito. Triple black na Peak. Magkano ito? 1,995 pesos siya. Yan. Naka 30% discount off siya. Hindi siya pares-pares siya. May 30, 40 yan. 2,495 pesos. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan, 30% discount off. Isa pa ditong 30% discount off. Ang ganito, makulay oh. Amorma. Sulit siya, 2,495. Ito pa siya. Yan, 1,595 pesos. Ito, big size. Naka 50% triple black. Magkano siya? Ulitin ko mga bossing dito sa may Farmers Cubao, third floor, Peak Shoes. 1,595 pesos. Big size. Ang ganda nito. Bigat oh. May kabigatan tong Peak Shoes na ito. Magkano tong presyo niya? Yan, 2,495. Yan. Sulit itong Peak Shoes na ito. May kabigatan. Ito pa. 1,595 pesos. Ganda. 40% discount off.
Yan. 2,795. Ito naman is 30% discount off. Yan, 2,495. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan yung pinaka-presyo niya, mga price dyan na. Discounted na yun sila. Ito naman is 1,795 pesos. 30% discount off. Isa pang naka 30% discount off dito, 1,795. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan, napakagaan ng Peak. Naka 30% discount off siya. Hindi siya pares-pares siya. May 30, 40 yan. 2,495 pesos. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan, 30% discount off. Isa pa ditong 30% discount off. Ang ganito, makulay oh. Amorma. Sulit siya, 2,495. Ito pa siya. Yan, oh, 1,595 pesos. Ito, big size. Naka 50% triple black. Magkano siya? Ulitin ko mga bossing dito sa may Farmers Cubao, third floor, Peak Shoes. 1,595 pesos. Big size. Ang ganda nito. Bigat oh. May kabigatan tong Peak Shoes na ito. Magkano tong presyo niya? Yan, 2,495. Yan. Sulit itong Peak Shoes na ito. May kabigatan ito pa. 1,595 pesos. Ganda. 40% discount off. Yan. 2,795. Ito naman is 30% discount off. Yan, 2,495. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan yung pinaka-presyo niya, mga price dyan na. Discounted na yun sila. Ito naman is 1,795 pesos. 30% discount off. Isa pang naka 30% discount off dito, 1,795. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan, napakagaan ng Peak. Triple black na naman tayo dito, 1,995 pesos. Ang ganda, oh. Yung ayaw na magsintas, oh. Parang slip on na lang siya. Yan, oh. Pangilalim. Ito pa. Para siyang pang-school tsaka pang-outdoor. 3,495. Ayan. Ito pa isa pang makulay. Ang ganda ito, oh. Ang ganda ito. 3,495. 20% discount off. Ito na yung pinaka-price niya. Isa pa ditong Peak Shoes. Ayan. 5,995. Ganda ito. Oh, wala pa itong sale mga boss. Fixed price pa siya ata siya. Kasi oh, brand new brand new. May cover pa siya. Ito naman is, magkano ito? Peak Tai Chi. 5,995 pesos. Peak Tai Chi. Ito pala yung Peak Tai Chi. Okay, alam ko na. Isa pa ditong 20% discount off na Peak Shoes. Pang running. Yan, 3,495. Ito siya. Ang ganda oh.
Peak Tai Chi din siya. Marami palang klaseng Peak Tai Chi. Meron itong Peak shoes pang outdoor. Yan, 3,495. Sa pang makulay dito, na naka 20% discount off. Yan, 3,495. Ito na yung pinaka-presyo niya. Yan o. Isa pang makulay na 5,495. Ito, Peak Tai Chi nila mga boss is sulit pa nito ah. Yan o, naka-plastic pa kaya wala pang discount. Ito mga naka 50% discount off. Yan, 2,000 na lang siya, 795 pesos. Isa pang 40% discount off dito. Di pares-pares ah, 2,795 pesos na lang din siya. Meron pa dito isa pang Peak. Ayan, naka 2,795 again siya. Ito ulit pang outdoor. Oh. Pang outdoor. Magkano ito? 2,495 pesos to. Pang outdoor na Peak. Ito, ang ganda nito. Yan oh. Yan mga bossing, 2,995 pesos siya. Peak shoes pangilalim. Pakasulit. Ang ganda na pamormo. Colorway niya. Baka pa same presyo na siya, 2,995 pesos. 40% discount off. Yan ang pinaka-presyo niya, yung 2,995 pesos. Ang ganda ng colorway. Full black. Ayan. Din ito, Peak Tai Chi. Ayan, naka 40% na siya, parang nasa 2,995 din siya. Ang naka 50% dito, yan, 2,795 na lang siya. Dito sa may Peak. Ayan, napakasulit. Big size. Isa pang 40% discount off. Ang ganda ng Peak. Oh. Ayan, 4,995. Mga makulay na sapatos dyan, mga pansinin sa court. Tsaka yung mga maingay sa court, baka magustuhan niya to. Peak na 4,995 pesos. Ito na yung pinaka-discount niya, ito na yung pinaka-presyo niya. Yan, 30% discount off. 5,595. Sulit na Peak nito. Ito, Aaron Gordon. Ayan. Ayan, sa pa ditong naka 40%. 1,995. Ito pa. Ah, Peak Tai Chi pala talaga sila lahat. 4,995. Ito, magandang kulay ito. 40%. 4,995 siya. Yan. Ganda ng colorway. Isa pa dito. Ganito. 4,995. Parang mga 4,995 sila lahat. Ito pa dito. 4,995 na siya. Oh. Yung mga bossing, di pa natin gano'ng mga kilala mga player ng Peak no. Yan, 2,995 siya. Ito na yung pinaka-presyo niya. Sa pang Peak dito. Ayan, 2,995. Maganda ng colorway. Oh. Makulay siya. Oh. Ito po. Oh. Ayan. Oh. 2,995 pesos. Isa pa ditong Peak. Big size, 2,995. Talaga naman, mga makulay. Ito pa isa.
1,995 din to. Ang ganda itong sapatos nito. Mga simple lang. Ito pa, 30% discount off pero pinaka-presyo is 2,795. Yan, 2,795. Yan, naka 30% discount off. Isa pang makulay dito, 20% discount off. Yan, 2,995 pesos. Big size siya dyan. Ito naman, naka 20% discount off, 3,995. Isa pa, baka matripan nyo itong colorway, ha. Yan o. 2,995 na siya. Karamihan dito is 2,000 na lang, no? Wala ka na makita, bihira na yung 3,000. Yung katulad to, 4,000, 4,795 pesos. Pero sulit naman kasi siya. Balot pa siya ng plastic. Oh. Ito. Magkano ito? 2,795 pesos. Ito yan ang pinaka-presyo niya. Ano pa? 20% discount off. Yan, 3,995. Yung 20% discount off, 3,995 din siya. Mga mahilig sa mga makulay na sapatos. Ayan, 3,995 din siya. Yung pang small size, 20% discount off, 3,995. Yan. Black, ang ganda ng black, oh. Pamura pa, pang basketball. Ganda, naka 20, naka ilang percent ba ito? 3,995 itong black nito. Ito naman isa, parang Chinese New Year. 20% discount off. Yan, 3,995. Ah, big size. 4,795 pesos. Big size ito, naka-plastic pa rin siya. Nakabalot sa plastic. 30% discount off. Magkano ito? 4,795 pesos. Ito naman, naka 30% discount off siya. 5575, 5,575 pesos. Ito, ang ganda ng color yun. Mga makulay, pansinin sa court. 4,795. Ito pang isa. 4,795. 30% discount off. 4,795 pesos. Ayan. Isa pang naka, oh, ganda nito. Big size, oh. Naka 40% discount off, oh. 3,395 pesos siya, oh. Ayan. Isa pa ditong, parang maong lang itong style niyo, oh. Parang maong lang tela. Aaron Gordon ba ito? Ayan, oh. 40% discount off siya mga boss. Check natin ang presyo kung magkano. 4,495. Isa pa ditong Peak, naka 50% discount off. Yan, 3,000 na lang siya, 795 pesos. Ang ganda ng color, yung makulay siya. Spiking, spike ito mga bossing. Pang basketball talaga ito siya. Yan, naka 50% discount.
Yan. 3,995 pesos to. Aaron Gordon Beto. Pangilalim. Sulit, oh. Ito, ang ganda ng colorway nito. Huh? Pangilalim, 3,795 pesos siya. Ang ganda. Big size siya dyan, ah. Ito pang isa, naka 30% discount off. 5,495 siya. Ito pang isa. Ayan, 5,595 pesos siya. Ayan. Ang ganda ng colorway, oh. Mga pangbabae na naka 50% discount of 1,559, 1,595 pesos. Ito naman 1,595 pesos. Pangbabae ito mga bossing, ha. Pagbababae ito mga bossing. Pangbabae. Ayan. Pangbabae, mga nakapik. 5,995. Regular price. Ito naman black na ito is 5,995. Ayan. Pangbabae ito ulit. Ayan. 5,995 siya mga pangbabae. Ayan, naka 40% discount off. 2,795 siya. Ang ganda itong pangbabae. Spiky. Ito pa, 40% discount off pangbabae ulit tayo. Ito pangbabae, naka 20% discount off. 3,495 pesos. Ito pa siya, 20% discount off din siya pangbabae. 1,495. Puro mga Peak Tai Chi. Yeah, 3,495 pang babae. Triple black dito na naka 50% discount off. 1,000 na lang siya, 695 pesos. Ito pa, 40% discount off siya dito. 1,795 pesos pang babae. Small size na siya yan, ah. Yan naman, naka 20% discount off. Yan, 2,995. Ganda ng color ito. 2,995 din siya, oh. Ito siya. Yan, 2,795. 20% discount off, 2,295. Ang gaan. 30% discount off siya. Magkano ito? 2,995 pesos. Ito bossing mga pamorma ng Peak nila, oh. 2,695 siya. Big size siya, oh. Ganda ng colorway niya. Ito naman naka 30% discount off. 2,495 big size. Ito mga size 2 yata ito eh. Ito naman 2,695. Simple lang. Yan, triple white. 2,295. Napakagaan, no? Big size. 20% discount off na Peak. Napakagaan din siya. 2,295 pesos. Napakagaan ng Peak, oh. Yan, oh. 20% discount of 2,495. Ito naman is 2,295 siya. Ayan. 30% discount off siya.
1,995. Ito naman naka 30% discount off, 2,995 pesos. Ayan, isa pang Peak dito, nakabalot pa. 1,995. Percent discount off to. Pang basketball, napakasulit nito. Magkano 3,000? 3,395 pesos. Ang ganda ng colorway nyo. Pwede ko bossing, third floor to bossing dito sa may Farmers Cubao. Parang Air Force One itong style niya. Yan o, 2,295. 50% discount off siya. Yan, 3,395. Yan ang pinaka-price niya. Ito naman 20% discount off. Yan, 2,295 pesos. 50% discount off siya. Yan, 3,395. Ang ganda ng colorway niya. Ano diba? Ito naman 20% discount off. Ang ganda ng colorway oh. Napakagaan. 2,495. Ito naman is 20% discount off. 2,995. Ganda. May kabigatan siya. Ito pa, pang running shoes. Naka 20% discount off. 2,995 din siya. Ganda nito. Yung 4,795 siya. Ang ganda ng colorway oh. Big size siya, may mga size 10. Ito naka 10% siya. 10%, magkano ito? Yan, 3,995. Ito naman naka 10% siya. Ano ito? Ayan. 3,995. Ang ganda nito. Ang dalawang pagkulay. Ayan. 4,795 siya. Ito, 4,795. Ito naman is 3,995 siya. 20% discount off siya. 3,495. Ganda ng colorway itong Peak nito. Magkano ito? 3,495 pesos siya mga bossing. Hanggang dito lang muna tayo. Baka may nagustuhan lang ka sa may Peak shoes. Yan, naka 30 to 40, 50, 50 discount off dito sa may Farmers Cubao, third floor mga bossing. Hanggang dito lang po at maraming salamat.